Oh, ang ginawa mo. Ay, masakit sa lupa. Pinya, pinya. May bago tayong taga-damo. Nag-grasscutter tayo ngayon. Meron tayong bisita. Gusto rin niya mag-grasscutter kaya pinagbigyan natin. <laughs> Yung mga DragonFruit natin. Uy, malapit na sa finish line tong isa. Grabe, ang taas na nito. Oh.
Pati lupa kumakayod ah.
Grabe ano. Ang bilis tong isang to. Kaya lang may mga sakit na. Hmm, ito natin. Ano pa? Malalaki na ba?
Tit oo. Gano'n ganun na kalalaki, makikisnap pa. Lalaki pa yun. Eh, isang haba dun, ma, ano, lalaki pa yun. Eh,
Haba yung ano niya eh, kalabasa.
hmm, may haba, may bilog.
May binubulo.
Ah, pero yung kinuha ko niyan, bilog. Kinuha namin, gano'n kalaki. Ah, tatlong kilo yata mahigit. Hmm. Tapos may lumabas na mahaba.
Hmm, dira, paandar mo.
Dra.
Hmm, gano'n.
Oh, ano? Sige.
Sige, trabaho na.
Balik na, pilitin mo na doon.
Ha?
Eto, ayan.
Malay ko ba, wala naman sa bundok niyan.
<laughs> Wala sa patag niyan.
<laughs> Oo.
Hmm.
Natapos na nga niya isang hilera, oh. Sandali lang.
Sandali lang, sandali. Okay na yan.
Paandar mo.
Sandali mo na.
Eh, ano? Ako mo, baka mag ako mag, mag, ano, tanga mag baka madali ka.
Matalsik ah.
Sabi mo, tama.
Ito, malapit na. Oh.
Oo nga, may mga ano ito. Ano kaya pang spray dito, ano?
Papalit na ba nila sa gagala?
Ayun nga eh. Eh, eh, pwede na eh.
Ano nga kaya? Ito
Dadali pa ako. Ito, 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 tumatalsik na.
yung bago lang nila yan. Oh, nakaisa na si Toto, isang hilera na.
Yan, nabutan ng gasolina kami.
Yung pula, yung pula na ano.
Eto, di mo ako. Oh?
Na.
To, to, pakiano
Kaya ako na.
Ako muna, ako muna.
mo muna.
Dali, dali lang.
Ako muna, mamaya ka na.
Ang
Magbablog pa kami.
Sandali, sandali, sandali. To, pakiano mo muna, pabidyo. Ito yung video ko.
Unang-unahan sila sa grasscutter, maganda to.
Yan, wala.
Ngayon lang nakahawak ng mga ng grasscutter sila eh.
Teka, Lemo, pagka tumitira na.
Pwede na, pagkatapos
Ayan na po, salta ulit tayo. Simula naman sa taas, pababa. Tago tayo, tago.
Asagad mo.
Pwede ba hanggang lupa, eh?
Oo. Oh, oh, hanggang tagilid ko, tagilid mo tayo. Hindi mo mapag-maintenance mo. Yan.
Mamasahin ko pa tayo.
Ang hirap pala sa pagsasaka. Hindi ka pumapayat. <laughs> Always pati.
Oo, oh, oh, hanggang. Saan ako?
Magsisimula siya sa baba.
Hmm. Mahirap mag-grass cutter ng pababa eh.
Ayan, dyan muna, oh, ayan.
Kaya ako pagkatapos nito, bababa ako dun. Mahirap ipasubsob na gano'n.
Oo. Ayan, pag nabiro niya yan, oh. Susunod na, oh. Di mo nakakatulong.
Hmm.
Sino ba nagdamo ng isa na to?
Ako.
Ay, ikaw rin yan.
Hmm. Doon kami numpisa, tapos baba uli. Akit dito, baba, akit dito.
Oo, mahirap pagpababa.
Mahirap pababa. Laki pa rin ng ibang gaglas sa kirin mo. Hmm.
Pag natap pagka natapos to, bago siya matapos siya, may haba na ulit yung damo dito.
Kaya pala ulit sa hawa.
Sa kabila. Hindi, pero pag tinamnan nila si Toy, alin ba baba natin sitaw? Itong kalo.
Yan sa baba na yun.
Sa baba na yan hanggang saan?
Yung maliliit na yun. Eh, tinanong ko kalabasa. Pangit.
Oo.
Yung kanya, nagkulo-kulubot.
Oo. Eh, palitan mo na lang, tamnan mo na lahat sitaw yan.
Oo, oh, hindi tama yan. Papa, puputling mo na pa ganun.
Oo.
Nagtatanga-tanga na lang. Yung kami pala ang tambo.
Maganda ng panahon ngayon eh. Pag ganito, masarap mag ano, grasscutter.
Oo, oh, video, video. <laughs> Saan kami?
Isang kamay ah.
Sige nga!
Para.
Ito pa pala, isang mataas na rin oh. Ito.
Oo, oh, ayan.
Ayun, mataas na no.
Pet.
Ayun, hindi nakadikit to. Kailangan higpitan. Ayun oh.
Tatawa.
Ayun pala. Hindi nakadikit sa pader.
Oo, oh, tatali dito.
Ito, may tali dito oh, sa taas. Sa bakod.
Ah, pag may dilaw, may sakit siya dun.
Oh, yung batik-batik dilaw. Kinukutkot mo yun, kukut-kutin.
Mawawala yun, mawawala.
Hmm.
Sige, sige, sige. Tama ko rin. Pan, malupot na.
Tanggalin mo yung tali.
<laughs> Ito na, maantar eh.
Paandarin ko kaya.
Sipak kami ng iba, wag na laro.
To. Picture mo ako isa.
Yan, medyo nakakadami na po. Tumatalsik, tuloy tayo. Tatamaan tayo sa mata.